IFM Foreign News.
Hinatulan ng korte sa Hong Kong nitong Martes ang 45 pro-democracy campaigners sa pinakamalaking kaso sa ilalim ng national security law na ipinataw ng Beijing noong 2020.
Ibinigay ang pinakamabigat na sentensya kay Owen Chow, isang batang aktibista na hinatulan ng 7 taon at 9 na buwan. Sinabi naman ng ilang local leaders na ang mabibigat na parusa ay layuning pilitin ang iba na umamin ng kasalanan at tumestigo laban sa kanilang mga kasamahan. Mariing kinondena ng mga bansang kanluranin at mga organisasyon ng karapatang pantao ang mga hatol, ngunit iginiit ng gobyerno ng China at Hong Kong na ang national security law ay nagdala ng kaayusan matapos ang magulong protesta noong 2019. Sa kabuuan, 47 ang kinasuhan noong January 2021, kung saan 31 ang umamin ng kasalanan at 16 ang sumailalim sa 118 days na paglilitis at 45 ang hinatulan habang dalawa lamang ang napawalang sala.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!